Gala-gala muna tayo dito guys, pasyal-pasyal muna tayo dito. Yan guys, na narinig natin guys ng mga boses ng mga bata guys na naglalaro dito sa field guys. Tagal ko na rin ito guys na hindi na pasyalan at ngayon ay nagkaroon ako ng time na napasyalan ko itong field na ito dahil maganda talaga dito dahil sariwa talaga ang hangin dito sa field. Mas maganda ngayon kasi nga medyo maaraw, hindi siya maulan sa aking pagpunta dito sa field. Ayan, dito sa field ay may mga ano dito guys, may mga halaman na kulay kulay dilaw. Ito guys, yung kulay dilaw na halaman dito sa field. Ayan guys, uh, picture na natin guys dito. Kuha na natin yung ano dito guys, yung halaman dito sa field na napakaganda dito na kulay dilaw na mga halaman na nakikita ko ito sa sa Filinvest Alabang. Kasi doon guys, mga ganito binabakod to nila guys sa harapan ng ano nila, sa mga establishment, diyan sa mga bakod na ano nila guys, mga bakod nila sa harapan nila sa sa mga mall, yan pwede rin, ng mga building, ng mga paligid nila guys. Ay ito guys, yung halaman na ito na kulay kulay dilaw guys, yung ano nila, bulaklak ay nakikita pa yan lagi sa mga mga magagarang lugar. Itong halaman na ito na nandito sa field. Mabuti nga guys kasi mayroong mga halaman dito na tumutubo dito sa field na hindi siya namamatay dahil uh, hindi gano'n siyang naapakan. Pag naapakan to ng tao na paglalaro ay namamatay ito dahil syempre ay yung buhay nito ay nalalanta dito pag na, ara, na ano na laging naaapakan ng tao. Kasi dito guys, mabuti doon sa, sa gitna sila nag naglalaro dahil uh, ano guys, uh, maraming mga Bermuda. Doon sila sa may Bermuda guys, pero sa paglalaro nila ay ano, Kailangan din na walang dumi ng hayop kasi nga guys, dito ay may mga hayop din guys sa field na kumakain ng mga damo. Kaya dito tumatabi-tabi rin sila dito ng walang mga dumi ng hayop kasi nga may mga hayop din dito na binib, uh, binibitawan para makakain ng damo kasi maganda din talaga ang damo dito guys, kainin para sa mga hayop. Ayun guys, uh, thank you so much for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. At napakaganda guys dito yung paligid dito guys na ano, nakuhanan ko dito dahil napaka friendly environment and green environment dito sa sa field. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian, na walang sawang sumusuporta at manonood sa aking YouTube channel. Thank you so much.